Hi guys, tingnan mo. Ang ganda oh. Dami. Cute cute. Picture. Ayan. Picture kami. Ayan, dami. Cute na. Dami mga kalabaw. Kunwari lang yan. Ang galing, diba? Nagtatanim doon. Ayan. Ayan. Tingnan nyo. Nakakatuwa. Ayan, Nanohana. Kalabaw kunyari. Ayan o, galing. Super ganda, diba? Cute. Ah, mga plant. Nanohana. Cute siya. Sama niya ako. Mamasyal kami. Ang ganda, di ba? Wala akong masabi, pero ang cute, di ba? Ang ganda. Ayan. Ganyan. Cute masyado, di ba? Basta yan. Ayan. Sa taas. Ano sa taas? Lalaki ang anak. Mas babae. Wala akong bakla nito. Basta ganyan siya. Basta yan. Ayan, ganyan. Basta yung mga nagtatanim sila, parang sa magsasaka. Yan o. Ganda. Super ganda. Di ba? Ganda ng flower. Ganda ng Nanohana. Cute, di ba? Cute siya. Yan o. Puro ganyan lang. Buong paligid yan. Hanggang doon. Napakadami. Ito hindi pa masyado. Doon na, punong-puno na. Hanggang doon, kahit saan. Lahat yan. Yan, nandito naman ako ngayon. Pasok. Yeah, meron din dun, oh, Loboro na. Sa Kodomo. Ayan. Ganda, di ba? Thank you guys for watching. Bulaklak. Oh, ayan.